Idol. Ah, sinabi namin hindi po scripted yan mga idol ha. Hindi scripted yan, yan. Oh.
Wala kayong nanay dito.
Papunta idol.
Dito.
Ha?
Sini.
Ano? Ano bang meron dyan?
Meron tayong hanapin, nagtatago.
Ano yan? Bah!
Mga idol, oh.
Ano yun, dol? Saan na?
Dito nga.
Bala? Saan na? Yuta? Yuta ba na, idol? Saan na?
Oh, uy, daming butas.
Ha? Nag nagbuho? Ay, oo. Ala. Ah. Dili.
Daming butas, ah.
Marami. Dol. <laughs> Alams na naman to, Dol. <laughs> Dol, no? Magang alams na naman to. Tingin mo. Ay, mga idol, oh. Bagong butas yan. Oh, tinakpan lang ng anay kasi pag may binubutas, natatakpan. Ayan, oh. Meron pa. Bagong kalkal yan. So, ngayon malalaman natin. So, walang kukurap.
Silipin muna natin baka ahas.
Ito yung, ayan, oh. Walam. Pero makikita na lang natin mga idol kung ano talaga. Ang dami pala tagang, di, ang dami kasing bayawak tong banda dito mga idol. Kaya pisa na. Yun. Ayun. Okay. Okay. Yun, may butas.
Yun. Okay.
Yun. Ang dami natin alam mga idol kung anong nagbubutas doon.
Di, natuloy.
Ayun. So,
Ayun na.
ayan. Mukhang nakikita na yung ano ah. Parang ano na yung ano ah.
No.
Ay ay. Treasure yan idol. Yan na siguro yung sinasabi ng isang followers natin na kakahukay natin ng ganito. Ikakayaman natin treasure. Ano? <laughs> Tama ba yun? Wala, butas niya siguro yan idol, you know? Papunta doon, tinatakpan lang ng anay.
Mm.
Ayan oh. Tama ba?
Oh.
Gilang. Ayan oh, hanggang doon oh. Ah, itlog na naman to. May nag-itlog yata dito. So, ayan si Idolino.
Ang laki naman kasi.
Kikita talaga natin ngayon yung lakas ng ano mo, katawan. Ano?
Ah. Nagka gulong-gulong na. Yan, lakas na Idolino ah. Ano ba hinukay mo kasi? Dol, bakit ba kasi ba't ba kasi kailangan natin hukayin yung mga ganito?
Kailangan.
<clears throat> Lah, parang walang laman sa ilalim.
Malambot. Aray.
Di, tutok natin, wala talagang putol-putol to. Baka sabihin na naman pag may nakita tayo, sasabihin na naman nila scripted. Walang scripted, scripted sa mga ginagawa namin mga idol. O, may tali pa. Tali ng kalabaw ata yan. Baka. Maganda pa, mahal pa naman yung ganyan. Idol oh. Sino may baka? Pwedeng pantali sa baka yun.
Lambot.
Kung may mga alaga, yan. Sige lang. Mm-hmm. Okay.
Parang wala doon.
Meron yan. Kalkalin mo sa ilalim, Dol. Ayan oh, Dol, yung queen box, Dol oh. Yan, dyan banda, Dol. Mukhang natakot ka lang sa butas eh.
Baka mamaya may sinik-sinik.
Yan. Yan yung queen box, Dol oh. Yung pwedeng wala yan, Dol. May itlog eh. Pakita natin sa kanila na ayan oh, yung queen box, Dol oh. Yan. Uy, mukhang itlog yun, Dol oh. Dol, itlog ata yun?
Hmm?
Mo nagputi. Try mo nga tusukin. Yan. Ay, itlog nga. Yan ang sinasabi ko.
Ala.
Oh, itlog na naman nga. Oh, hindi scripted din mga idol ha. Sinabi ko lang kanina yan kasi may butas eh. Oh. Hindi po scripted yan.
Mga idol.
Di, anuhin mo kuya, anuhin mo.
Paano to?
Di, anuhin mo, di ibalik lang natin yan. Ibalik lang natin. Hindi naman sa, pakita lang natin sa kanila. Oh, dandahan lang, dandahan. Sabi ko na nga ba eh, may butas eh, malambot sa ilalim. O, di ba?
Mga idol.
Oh, itlog. Itlog nga. Sabi ko na nga ba eh. Kaya sabi ko kanina, nag-ibitaw na ako ng salita na hindi po scripted yan. Sige kuya. Hindi scripted yan kasi nakita ko kasi na may butas talaga at bagong kalkal. Ito mga idol, kakaitlog lang nito mga idol. Yan, kakaitlog lang. Sige idolino. Tanggalin mo idolino.
Asan ba yung screw natin? Ayan oh, ay, screwhin mo. Yan sinasabi ko mga idol.
Ito.
Wala dyan, wala dyan. Kasi nakatakip na eh. Tinakpan na ng anay. Kasi kung hindi tinakpan ng anay yan, ibig sabihin may nanay yan. Kung may butas pa, eh, nakatakip na ng anay eh. Oh, dami mga idol oh. Sa ilalim mga idol. Hindi po scripted mga idol ha. Hindi po scripted yan. Wala po kami ginagawang video ganito na scripted. Saan ba namin kukunin yung mga itlog na yan kung sakaling gagawa kami ng ganun? Oh, ayan. Ilan na yan? Kaya pala,
Ay, lusot na siya doon.
yan nga.
Alam mo yung butas doon kanina?
Yun nga yung butas kanina, di ba? Sabi mo malambot. Ayan ang mga bagong ano ng anay yan.
Hmm.
Bagong takip ng anay.
Tinakpan na nila rin.
Mm-mm. Ay mga idol oh. Oh. Hindi, hindi po namin ano yan mga idol ha. Talagang napansin lang namin kaninang may butas. Siyempre, kailangan nating patunayan din talaga. Ayun dol oh. Sige dol.
Wala na.
Meron pa yan dol. Ilalim dol. Ayun dol oh. Sige, bungkalin mo dyan banda. Hindi yan, hindi yan. Sa ilalim, ilalim. Bandang ilalim.
Dali. Ibalik natin yan.
Oo nga, ibalik natin yan.
Bilangin lang natin kung ilan.
Hmm.
Mga idol, ibalik namin to ha. Bilangin lang namin kung ilan. At least wala siya na wala siya na pinsala eh.
Hmm.
Hindi na.
So, di yung sa ilalim nga. Yun dyan oh. Dyan banda oh. Yun dyan banda. So, yung queen box niyan, hindi na natin makukuha niyan.
Di, di na natin, di na natin kunin yung queen box. Hayaan na natin kasi.
Tama-tama, mabuhay din yung mga anay para pag nabuhay nga to, kay anay daw yung kinakain nito dol.
Uh, para walang mas, walang masabi yung mga ah ano.
Kaya, okay, maganda yun. Oo. Hindi yan dol, hindi. Sa, ganyan ba? Pag ganyan mo dol, yanan. Yan. Ilalim yan. Bungkalin mo papunta sa ilalim, baka yung queen box madali rin natin kasi alam ko queen box na yung ano na yan eh.
Wala na siya.
Okay, so yun. So yun mga idol, oh, pinapakita lang namin pero ibabalik po namin yan. So ito, mga idol oh, two, four, six, eighteen.
So,
Maramihan pala talaga magitlog yung mga bayawak mga idol. Maramihan. Oh. Yan oh.
ito mga idol, walang na-damage sa itlog ah. Walang natusok, walang napisa.
Hmm.
So, ibalik namin. Di na namin ituloy ito. Sinik lang natin talaga kung ilan, pero
Tama-tama yung mga idol. Nakita talaga natin na may butas.
pero ano lang kanina, yung nakita lang natin kanina yung may butas siya. Pero di talaga natin sure kung ito ba laman. Pero ito nakita natin sampung piraso. So yan mga idol, takpan natin uli. Para naman ano.
So yan mga idol.
Kasapin na lang natin yung may-ari na nag-utos sa atin.
Hmm.
Hindi na natin tinuloy ito.
Daw lang yun dol kasi tatakpan din ng anay yan. Kahit hindi mo masyadong anuhin yan. Bubuuin ulit yan.
Matis ano.
Kasi mataas na rin masyado yung video natin.
Yan mga idol. Maraming salamat yan. Binalik namin, walang damage yung itlog. Para naman wala kayong masabi. So, hindi talaga natin nakalain na may laman uli yan. So, bye bye mga idol.